Hi guys! Aywan ko kung anong nangyayari sa mundong ito ngayon. Tingnan nyo ba naman, bigla na lang yung parang may lumabas dito na parang, ano ba yung tawag nila yan? Water spout. Ewan kung sa atin yata yan parang buhawi. Ayan, tingnan nyo guys ha, parang sa tagal ko na dito, ngayon ko lang to nakita na parang meron din palang lumalabas dito sa Hong Kong na ganito guys. Mukhang um, alarming yung ating uh, <laughs> panahon kasi hindi natin alam kung kung ano yan or ewan, baka bigla na lang tayo <laughs> liliparin ng yan, parang buhawi, di ba? Kaya ayan guys, kailangan na nating uh, <laughs> laging mag-pray kasi nga hindi natin alam talaga kung ano yung uh, um, pangyayari sa mga panahon ngayon, di ba? Parang lagi na lang mayroong mga lumalabas na <laughs> dati hindi na natin nakikita yung mga yan. So, ayan guys. Uh, pinapakita ko lang sa inyo yan kasi kahapon po yan nangyari dito parang after three o'clock. Bye!